Ciara Sotto nag-celebrate ng kanyang 45th birthday kasama sina Maine Mendoza at Pauleen Luna. Nandito rin sina Mara Sotto at Chami. Hindi nga halatang 45 na si Ciara. Malapit na mag-50 pero batang-bata pa rin ang kanyang looks. Ang Mom Helen Gamboa at Dad Tito Sen masayang kinantahan ang kanilang anak na si Ciara. Nandito din ang anak ni Ciara na si Crixus. Ang kaibigan na si Pops Fernandez present din at ang mga kapatid ni Ciara Sotto.
Happy birthday, Miss Ciara!
Sa caption ni Ciara, sabi niya, "Grateful and blessed for 45 years of life growth and quiet sunshine, still learning, still blooming."